Kahit sino ka pa, lalabanan kita.
Sir, sa'yo, sir.
Eh kasi nakainom ako kahapon.
Kung nakainom ka, ba't ka andyan?
Lasing na lasing ako eh.
Ano yan sa'yo?
Naalala ko kasi napaaway ako.
Sir? Si sir ba to? Sir? Ba't ka andyan, sir?
Oh. Jen. Ikaw pala yan eh.
Nangyari sa'yo? No. Ginagawa mo dyan, sir?
Di ko nga. Di ko alam eh. Baka nandito.
Nangyari sa'yo, sir?
Eh kasi nakainom ako kahapon.
Kung nakainom ka, ba't ka andyan?
Lasing na lasing ako eh.
Ano yan sa'yo?
Naalala ko kasi napaaway ako. Dami kong inaaway, dami kong kinalaban dun eh.
Kung nakiaway ka, ba't ka andyan?
Hindi ko maalala eh. Hindi ko matandaan eh. Pero parang yung sakit lang ang ulo ko.
Sir, ano nangyari sa ulo mo?
Ha? Kaya pala parang sakit ng ulo, parang baby. Saka pwede, tanggalin mo to. Ba't ba nasarado ako dito?
Ah?
Ay, hindi ko nga maalala eh. Sakit ng ulo ko. Teka lang. Di na malamig! Na, sinamahan na naman ako. Pag ako talaga nalalasing, nang-aaway talaga ako. Gagalit na naman ako. Gusto ko talaga manggulpi. Sino matapang dito? Gusto ko. Para mapalaban talaga akong gugulpin talaga siya eh. Maapoy na naman ako. Gusto ko talaga maboxing eh. Gusto ko. Sino matapang? Lumabas dito ang matapang! Kahit sino ka pa. Kahit sino ka pa, lalabanan kita. Kahit ano ka pa, kahit saan ka pa galing. Ay, nako.
Ay, nagmaoy ka na naman dyan. Maoy-maoy ka talaga.
Ay, Ani, gising ko pala, Ani.
Ang siga mo dyan ah.
Hindi.
Pag ikaw nakakainom talaga, krong-krong ka.
Hindi. Eh, napainom lang ako eh. Isang bote lang yan.
Isang bote lang.
Higa mo dyan.
Isa pa. Oh, di ako matapang.
Huwag mo akong pinagloloko ha.
Ano lang yun eh, kapitbahay yun.
Umayos ka.
Maingay. Maingay.
Ako talaga sinusubukan mo?
Hindi. Ha? Ano eh? Uy! Ulo. Oh, naman eh. Hindi! <laughs> Hindi. Yes.
Ano, sir? Ba't ka andyan?
Eh di kasi dyan, naalala ko lang yung kagabi.
Kagabi?
Oo, parang naalala ko na dahan-dahan.
Ano yun?
May pumalo sa ulo ko.
Eh kung may pumalo sa ulo mo, ba't ka andyan?
Sinarado niya ako dito eh.
Ay, alam ko na. Siguro ginulpi ka ni Mam, no?
Oh, grabe ka naman!
Oy, ginulpi ka ni Mam, sir.
Hindi ah!
Ay, <laughs> susumbong kita sa mga kasama natin.
Hindi! Grabe. Hoy, hindi!
Kikwento ko to. <laughs> Bahala ka na.
Ay!
<laughs>
Hoy, Jen! Grabe! Gag! Hindi ko sait. Lalo na naman ako ni Honey.